Mga palangga sa pananampalataya, pakinggan natin ang salita ng ating Diyos sa Marcos chapter 13. Pagkaraan nga ng 2 araw ay kapistahan ng Paskua at ng mga tinapay na walang lebadura. At pinagsisikapan ng mga pangulong saserdote at ng mga eskriba kung paano siya huhulihin sa pamamagitan ng daya at siya'y maipapatay. Sapagkat sinabi nila, huwag sa kapistahan, baka magkagulo ang bayan. At samantalang siya ay nasa Betania sa bahay ni Simon na ketongin, samantalang siya ay nakaupo sa pagkain, ay dumating ang isang babae na may dalang isang sisidlang alabastro na puno ng angkintong nardo na totoong mahalaga. At binasag niya ang sisidlan at ibinuhos sa kanyang ulo. Datapwat may ilan na nangagalit sa kanilang sarili, na nagsipagsabi, ano ang layon ng pag-aksayang ito ng angkinto? Sapagkat ang angkintong ito'y maipagbibili ng mahigit sa 300 denaryo at maibibigay sa mga dukha. At inupasalaan nila ang babae. Datapwat sinabi ni Jesus, pabayaan ninyo siya. Bakit ninyo siya binabagabag? Mabuting gawa ang ginawa niya sa akin. Sapagkat laging nasa inyo ang mga dukha, at kung kailanman ibigin ninyo ay mangyayaring magawa ninyo sila na magaling, datapwat ako'y hindi laging nasa inyo. Ginawa niya ang kanyang nakaya. Nagpauna na siya na pahiran ang katawan ko sa paglilibing sa akin. At katotohanan sinasabi ko sa inyo, saan man ipangaral ang ebanghelyo sa buong sanglibutan, ay sasaysayin din ang ginawa ng babaeng ito sa pag-alaala sa kanya. At si Judas Iscariot, na isa sa 12, ay naparoon sa mga pangulong saserdote upang maipagkanulo niya siya sa kanila. At sila pagkarinig nila nito ay nangatuwa at nagsipangakong siya ay bibigyan ng salapi, at pinagsikapan niya kung paano siya ay kanyang maipagkakanulo sa kapanahunan. At nang unang araw ng mga tinapay na walang lebadura, nang kanilang inihain ang kordero ng Paskua, ay sinabi sa kanya ng kanyang mga alagad, saan mo ibig kaming magsiparoon at ipaghanda ka upang makakain ng kordero ng Paskua? At sinugo ang dalawa sa kanyang mga alagad, at sa kanila ay sinabi, magsiparoon kayo sa bayan, at dooy masasalubong ninyo ang isang lalaki na may dalang isang bangang tubig, sundan ninyo siya.
At saan man siya pumasok, ay sabihin ninyo sa puno ng sangbahayan, 'Sinasabi ng Guro, saan naroon ang aking tuluyan na makakanan ko ng kordero ng Paskua, na kasalo ng aking mga alagad?' At ituturo niya sa inyo ang isang malaking silid sa itaas na gagayakan at handa na, at ipaghanda ninyo roon tayo." At nagsiayon ang mga alagad at nagsipasok sa bayan, at nasumpungan ang ayon sa sinabi niya sa kanila, at inihanda nila ang kordero ng Paskua. At nang gumabi na, ay naparoon siyang kasama ang 12. At samantalang sila ay nangakaupo na at nagsisikain, ay sinabi ni Jesus, "Katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang isa sa inyo na kasalo kong kumakain ay ipagkakanulo ako." Sila'y nagpasimulang nangamanglaw at isa-isang nagsabi sa kanya, "Ako baga?" At sinabi niya sa kanila, "Isa nga sa 12, yaong sumabay sa aking sumawsaw sa pinggan. Sapagkat papanaw ang Anak ng Tao ayon sa nasusulat tungkol sa kanya, datapwat sa aba niyaong taong nagkakanulo sa Anak ng Tao, mabuti pa sa taong yaon ang hindi na siya ipinanganak." At samantalang sila'y nagsisikain, ay dumampot siya ng tinapay, at nang kanyang mapagpala, ay kanyang pinagputol-putol at ibinigay sa kanila at sinabi, "Inyong kunin, ito ang aking katawan." At siya ay dumampot ng isang saro, at nang siya ay makapagpasalamat, ay ibinigay niya sa kanila, at dooy nagsiinom silang lahat. At sinabi niya sa kanila, "Ito'y ang aking dugo ng tipan na nabubuhos dahil sa marami. Katotohanan sinasabi ko sa inyo na hindi na ako iinom ng bunga ng ubas hanggang sa araw na yaon na inumin kong panibago sa kaharian ng Diyos." At pagkaawit nila ng isang imno, ay nagsiparoon sila sa bundok ng mga Olibo. At sinasabi sa kanila ni Jesus, "Kayong lahat ay mga titisod sapagkat nasusulat, sasaktan ko ang pastor at mangangalat ang mga tupa. Gayon may, pagkapagbangon ko, ay mauuna ako sa inyo sa Galilea." Datapwat sinabi sa kanya ni Pedro, "Bagamat mga titisod ang lahat, ngunit ako'y hindi." At sinabi sa kanya ni Jesus, "Katotohanan sinasabi ko sa iyo na ngayon, sa gabi ring ito, bago tumilaok ang manok ng makalawa, ay ikakaila mo akong maikatlo." Datapwat lalo nang nagmatigas siya na sinabi, "Kahimat kailangan mamatay akong kasama mo, ay hindi kita ikakaila." At sinabi rin naman ng lahat ang gayon din.
At nagsirating sila sa isang dako na tinatawag na Getsemani. At sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Magsiupo kayo rito, samantala ako'y nananalangin." At kanyang isinama si Pedro at si Santiago at si Juan, at nagpasimulang nagtakang totoo at namanglaw na mainam. At sinabi niya sa kanila, "Namamanglaw na lubha ang aking kaluluwa hanggang sa kamatayan. Mangatira kayo rito at mangagpuyat." At lumakad siya dako paroon at nagpatira pa sa lupa at idinalangin na kung mangyayari ay makalampas sa kanya ang oras. At kanyang sinabi, "Aba Ama, maipangyayari sa iyo ang lahat ng mga bagay. Ilayo mo sa akin ang sarong ito. Gayon may hindi ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo." At siya'y lumapit at naratnang sila'y nangatutulog. At sinabi kay Pedro, "Simon, natutulog ka baga? Hindi ka makapagpuyat ng isang oras? Kayo'y mangagpuyat at magsipanalangin upang huwag kayong magsipasok sa tukso. Ang espiritu sa katotohanan ay may ibig, datapwat mahina ang laman." At muli siyang umalis at nanalangin na sinasabi ang gayon ding mga salita. At muli siyang nagbalik at naratnang sila'y nangatutulog sapagkat nangabibigatang totoo ang kanilang mga mata at wala silang maalamang sa kanya'y isagot. At lumapit siya bilang ikatlo at sinabi sa kanila, "Mangatulog na kayo at mangapagpahinga, sukat na. Dumating na ang oras, narito ang Anak ng Tao ay ipagkakanulo sa mga kamay ng mga makasalanan. Magsintindig kayo, hayo na tayo. Narito, malapit na ang nagkakanulo sa akin." At pagdaka samantala nagsasalita pa siya, ay dumating si Judas na isa sa 12. At kasama niya ang isang karamihang may mga tabak at mga panghampas na mula sa mga pangulong saserdote at sa mga eskriba at sa matatanda. Ang nagkanulo nga sa kanya ay nagbigay sa kanila ng isang hudyat na sinasabi, "Ang aking hagkan ay yaon nga, hulihin ninyo siya at dalhin ninyo siyang maingat." At nang dumating siya, pagdaka'y lumapit siya sa kanya at nagsabi, "Rabi," at siya'y hinagkan. At siya'y sinunggaban nila at siya'y kanilang dinakip. Datapwat isa sa nangaroon ay nagbunot ng kanyang tabak at sinugatan ang alipin ng dakilang saserdote at tinigpas ang kanyang tainga.
At sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, "Kayo'y baga'y nagsilabas ng parang laban sa isang tulisan na may mga tabak at mga panghampas upang dakpin ako? Araw-araw ay kasama ninyo ako sa templo na nagtuturo at hindi ninyo ako hinuli. Ngunit nangyari ito upang matupad ang mga kasulatan." At iniwan siya ng lahat at nagsitakas. At sinundan siya ng isang binata na nababalot ng isang kumot ang katawan niyang hubot-hubad, at hinawakan nila siya. Datapwat kanyang binitiwan ang kumot at tumakas na hubot-hubad. At dinala nila si Jesus sa dakilang saserdote, at nangagpipisan sa kanya ang lahat ng mga pangulong saserdote at ang matatanda at ang mga eskriba. At si Pedro ay sumunod sa kanya sa malayo hanggang sa loob ng looban ng dakilang saserdote, at nakiumpok siya sa mga punong kawal at nagpapainit sa ningas ng apoy. Ang mga pangulong saserdote nga at ang buong Sinedrin ay nagsisihanap ng patotoo laban kay Jesus upang siya'y ipapatay at hindi nangasumpungan. Sapagkat marami ang nagsisaksi ng kasinungalingan laban sa kanya at ang kanilang mga patotoo ay hindi nangagtugma. At nagsipagtindig ang ilan at nagsisaksi ng kasinungalingan laban sa kanya na sinasabi, "Narinig naming sinabi niya, aking igigiba ang templong ito na gawa ng mga kamay, at sa loob ng 3 araw ay itatayo ko ang ibang hindi gawa ng mga kamay." At kahit sa papagayon man ay hindi rin nangagkatugma ang patotoo nila. At nagtindig sa gitna ang dakilang saserdote at tinanong si Jesus na sinasabi, "Hindi ka sumasagot ng anuman. Ano ang sinasaksihan ng mga ito laban sa iyo?" Datapwat siya'y hindi umiimik at walang isinagot. Tinanong siyang muli ng dakilang saserdote at sinabi sa kanya, "Ikaw baga ang Kristo, ang anak ng mapalad?" At sinabi ni Jesus, "Ako nga, at makikita ninyo ang anak ng tao na nakaupo sa kanan ng makapangyarihan at pumaparito na nasa mga alapaap ng langit." At hinapak ng dakilang saserdote ang kanyang mga damit at nagsabi, "Ano pang kailangan natin ng mga saksi? Narinig ninyo ang kapusungan. Ano sa akala ninyo?" At hinatulan nilang lahat na siya'y dapat mamatay. At pinasimulang luraan siya ng ilan at tinakpan ang kanyang mukha at siya'y pinagsusuntok.
At sa kanya ay kanilang sinabi, "Hulaan mo." At siya ay pinagsusuntok ng mga punong kawal. At samantalang nasa ibaba si Pedro sa looban, ay lumapit ang isa sa mga alilang babae ng dakilang saserdote. At pagkakita niya kay Pedro na nagpapainit, ay tinitigan niya siya at sinabi, "Ikaw man ay kasama rin ng Nazareno na si Jesus." Datapwat siya'y kumaila na sinasabi, "Hindi ko nalalaman ni nauunawa man ang sinasabi mo." At lumabas siya sa portiko at tumilaok ang manok. At nakita siya ng alilang babae at nagpasimulang magsabing muli sa nangaruroon, "Ito ay isa sa kanila." Datapwat muling ikinaila niya at hindi nalaon. At ang nangaroon ay nagsabi muli kay Pedro, "Sa katotohanan ikaw ay isa sa kanila, sapagkat ikaw ay Galileo." Datapwat siya ay napasimulang manungayaw at manumpa, "Hindi ko nakilala ang taong ito na inyong sinasabi." At pagdaka bilang pangalawa ay tumilaok ang manok, at nalaala ni Pedro ang salitang sinabi ni Jesus sa kanya, "Bago tumilaok ang manok na makalawa, ay ikakaila mo akong maikatlo." At nang maisip niya ito, ay tumangis siya. Mga palangga sa pananampalataya, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoong Diyos, Jesu Kristo. Amen.